Mistulang Barbie ang kasuotan ni Senadora Imee Marcos nang dumating sa unang araw ng pagbubukas ng unang sesyon ng second regular session ng 19th Congress. Nakasuot ng kulay purple na dress si Senadora Marcos na may burda ng mga ribbon na kahalintulad sa kasuotan ni Barbie. Aminado naman si Senadora Marcos na nagmukha siyang Barbie sa kanyang kasuotan. Nakasuot naman si Senadora Nancy Binay ng color blue na Filipiniana gown na gawa ni Randy Ortiz. Simple naman ang naging kasuotan ni Senadora Cynthia Villar na ternong barong Tagalog na gawa ng kanyang pinsan. Dinisenyo naman ni Joel Acebuche ang kasuotan nitong si Senadora Risa Hontiveros. Tinawag naman ni Hontiveros na Philippine Weaving Tradition ang kanyang kasuotan na modern barutsaya na bordadong pinya kalyado. Ang kasuotan naman ni Senador Francis Chiz Escudero at ng kanyang may bahay na si Heart Evangelista ay nilikha ni Ivan Aceron. Nakasuot naman ng kulay gray na Filipiniana dress si Senadora Grace Poe na dinisenyo ni Marga Gonzales. Tulad ng dati, ipinagmalaki ni Senador Robin Padilla ang kanyang kasuotan na binili mula sa SM Department Store. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.